Kaya man din naman ay piyesta sa Malabon, ay punta na kamo doon at kumain kamo ng humba at napakarami ng humba doon. At syempre, ito lang, paalala lang po sa inyo, kung kayo po ay makain doon, ay kayo ay mamimiesta na lang, huwag na kayo magabalot. Yung iba dyan, napakarami na naman ng balot. Yung aking mga kasamahan ay may dala na mga plastic, may Sharon. Ay ayo, pakain na, painom pa, may Sharon pa, lasing pa, at gawaras pa sa inuman at sa piyestahan. Ay naku, huwag po pati kayo magpakakain ng makamarami masyado at baka kamoy ma-high blood, ay mahirap na baka kayo mangisay-ngisay doon at saka kayo magano, ay naku, ay napakainit ng panahon. Hindi advisable na kamo ay kumain ng makamarami. Sa bagay, may Sharon naman at akainin na lang ninyo ay sa inyong bahay. Ako man din naman yung nakaraan ay nakakita ako ng, Diyos ko, nilagay ang alak sa bag at talaga namang nilagay pati ang pulutan. Kunyari ay makain ng makamarami yun, ay meron man din plastic. Ay Diyos ko, sabi, ay hindi ko na ari kayang ubusin, ay ari aking apakain na lang pagdating sa bahay, sa aso. Ayun naman pala sila naman apakain sa mga kasamahan. May dala pa yung pata. Ay, huwag maugali ng gaon na miyesta na laang. Happy Fiesta po sa Barangay Malabon, Santa Cruz, Marinduque o Barangay Napo rather. Ayan, happy fiesta. See you there. Mamimiesta po ako pero hindi po ako gasyaron. Yun lamang po. At maraming salamat. God bless us all. I love you all, guys. Paki-follow po ako sa aking Paul Cesar Peña and sa ating YouTube channel, Kabutbot Vlog. Mwah!